Hello guys! Welcome back to my YouTube channel!
Wow.
Ako.
Feeling ko una makakagat ng zombie si Ate Pau. Feeling ko lang si Ate Pau yung una makakagat ng zombie. Tama yung tingin niya. <laughs> Feeling ko lang si Ate Pau kasi sisigaw na lang siya. <laughs> Gagano siya, ah! Gaganon lang siya. Tapos wala, andyan na yung zombie. <laughs> Sino una kong kakagatin? Ooh, si Pons. Kasi actually parang hindi masayang kagatin si Pons kasi medyo grabe yung muscles ngayon ni Pons. Eh. Sige, si ano na lang. Si M G na lang. Medyo, at least magfe-friends kami, hindi siya magagalit. <laughs>
Unang makakagat sa amin, ako. O kaya si, si Lori or si Toti. Kasi takot nga, takot kami sa zombie and syempre, kung ako din, lampa ako. <laughs> And sobrang slow. Charis. Una akong kagatin si Toti. <laughs> Para damay-damay na to.
Ella. Kasi hindi na, ayaw niyang hinahabol siya, so magpapakagat na lang siya. Number one si Ella. <laughs> Si Toti. Kakagatin ko siya sa leeg. Charis. Para tumagsige. <laughs> Ano ay daw niya? Para makaganti ako sa'yo, Toti. <laughs>